Welcome ulit sa aking channel, ang Jeloon Macky Worx. So, may nagtanong lang sa akin, no? May nag-PM sa akin kung paano daw gamitin or paano malalaman or kung paano ititest para malaman ang supply nitong 3-way switch na mga ganitong klase or kahit anong 3-way switch, no? Itong hawak ko is domino switch. No? So, nagkataon, magkakabit ako ng aking mini driving light, kaya isabay ko na rin yung tutorial. So, ganito lang, itong 3-way switch may tatlong wire. So, ituturo ko sa inyo ngayon kung paano hanapin yung kanyang supply gamit ang test light. Okay, so, pero bago ang lahat, no, huwag kalimutang mag-subscribe sa aking channel sa mga bago pa lang dito. Napadaan lang kayo sa aking channel, huwag kalimutang mag-subscribe at pindutin nyo na rin yung notification bell para lagi kayong updated sa mga bago nating mga videos and tutorial. So, huwag kayong mag-skip, huwag kayong mag-forward, step by step, panoorin natin at ituturo ko sa inyo step by step yung pag-test ng domino or 3-way switch. Okay? So, intro muna tayo. Okay, so, ito guys, no? Ito yung ating domino switch. So, share ko sa inyo ngayon kung paano ito i-test, no? Hanapin kung saan yung kanyang supply dito. No? Tatlo yung wire ng ating dual 3-way switch ang tawag dito. So, hahanapin natin kung alin yung supply, no? Kung alin yung high, tsaka kung alin yung low, no? Ito yung high, ito yung low, ito yung high, no? So, hahanapin natin guys kung alin yung high and low, tsaka kung alin yung supply. So, paano i-test light? I-test itong ating 3-way switch, no? Itong gamit natin is domino switch. Kahit anong switch, no? Ganito lang siya i-test guys. Okay, magano tayo ng battery o pwede na rin dun sa motor natin, yung battery ng ating motor. Then, gumamit tayo ng test light. So, to assure na gumagana yung ating battery, testing muna natin, no? Yan, umiilaw. So, ibig sabihin, may charge yung ating battery. Ha? So, na turo ko na sa inyo sa mga previous videos ko kung paano gamitin yung test light. No, kaya, kung hindi nyo pa napapanood, isasama ko sa link sa baba, sa description, para panoorin nyo paano gamitin yung test light. Okay, so paano natin gagamitin itong test light para mahanap natin yung ating power, ay yung supply ng ating 3-way switch. So, <clears throat> ganito lang guys, no? Ilagay lang natin itong isang clip, yung clip ng ating test light sa negative, no? Sa negative lang natin ilalagay. Tapos, Yung isa dito, ilagay natin sa positive. No? So, kung alin ang susubukan natin, subukan natin itong brown. No? Ilagay natin siya sa positive. Test natin dito kung umilaw yung ating test light. So, umilaw yung brown, umilaw yung, hindi umilaw yung black. No? So, umilaw yung sa blue. So, ibig sabihin, pag nandito yung brown sa positive, nagkakaroon ng supply yung blue. No? So, ang ating switch is naka low. No? So, i-try natin sa high. So, hindi umilaw yung high. Ibig sabihin, hindi ito yung kanyang supply. Kasi kung ito yung kanyang supply, dapat pag hinay natin, iilaw dapat siya. No? So, ulitin natin. Umilaw yung kanyang blue, hindi umilaw yung pag i-high natin, hindi umilaw yung kanyang high. Okay. So, sa black naman tayo. So, kahit ilagay natin sa positive na yung black, naka-high tayo kunyari. Sa blue, umilaw pa rin yung blue. Hindi naman umilaw yung brown. So, ibig sabihin, hindi rin ito yung kanyang supply. So, test naman natin itong si blue. No? So, try natin si black or high. Umilaw yung high. Yung isa, hindi. So, ilagay natin sa low. Umilaw na si brown. Si black naman, hindi. So, ibig sabihin, yung ating supply is itong blue. No? Kasi kaya niyang pailawin yung bawat isa sa kanila kapag ka nililipat natin yung switch. No? Kaya niya, nabibigyan niya ng supply yung isa sa kanila kapag pinipindot natin. I-off natin. So, dapat walang umiilaw sa kanila. No? Naka-off yung ating switch. Off. So, walang umiilaw sa kanila. So, ibig sabihin, ito yung ating supply. No? So, ganun lang kasimple guys ang pagtitest light sa pagtitesting sa ating 3-way switch. No? So, kung ito sanang gusto mong gawing low, itong isang yung guhit, gawin nating low. So, Ito yon, yung brown. Tatandaan mo na, brown siya. No? Kung ang high naman is itong black. No? So, matatandaan na natin, ito yung supply. Ito yung ating low. Ito yung ating high. Okay? So, ganun lang kasimple ang pagtitest ng ating domino switch. Sana may natutunan kayo guys sa bagong tutorial natin ngayong araw at huwag kalimutang mag-subscribe sa ating channel para like kayong updated sa mga susunod pang mga videos natin. Hanggang sa muli, maraming maraming sa panonood at keep safe always. Bye-bye!